Hello everyone! Welcome back again sa aking channel. Today magluluto tayo ng sabaw at ito ang lulutuin natin, sabaw. Ayan, corn, medyo luma na, carrot, yellow cucumber o old cucumber, at itong pork bones natin. At syempre ang ating pansasahog na beans, dalawang kulay, tapos sweet dates, mushroom, at ang ating tangerine peel o kaya balat ng dalandan. For now, ilalagay natin sa kaserola ang ating karne. Pakukuluan natin para matanggal ang kanyang dumi. Ngayon, linisan na natin ang ating mga isasahog. Linisan lang natin ito. At ito, linagyan ko ng karne kanina. Hindi ko na tatapunin kasi hugasan natin. Ito ang ating beans. Pero dahan lang tayo sa paghugas nito kasi baka lumabas. Lagyan na natin dito natin hugasan. Yan. Ang ating cucumber. Hugasan natin. Ito ang ating carrot. Maputik ito. Pero kailangan natin hugasan saglit. Nakita niyo ba? Hugasan natin. Ang ating mushroom, ang ating corn. Hugasan din natin. Ito ating ilalagyan. Dahil kumukulo na ang ating karne, tanggalin na natin. Yan, kumukulo na siya, guys. Hugasan na natin siya para malinis natin ng mabuti. Ilagay natin doon at pakita ko sa inyo paano natin hugasan.
Lalasa natin ang ating karne. Kita niyo ba yan? Kulo na. Siyempre, hiwain na natin ang ating mga gulay. Ang carrot. Okay. Corn. Ang ating yellow cucumber. Lagyan natin ang kanyang at ititira lang natin to. Pipino po talaga yung pipino. Kita niyo ba? Okay na yan. Hiwain lang natin siya ng tatlong beses. At yan. At iluto na natin.
Ito ang ating pansasabaw. Charan! Okay na siya. Lutuin na natin. At ito na yung ating pansasabaw. Ilalagay natin sa lalagyanan. Yan, kita nyo ba yan? Para makita. Hindi kasi kita mabuti. Yan, ilagay na natin sa ating stock pot. Sabay-sabay lang natin itong ilagay. Siyempre, unahin natin ang ating karne. Nakikita niyo ba yan? Siyempre, ang ating mais. Dahan-dahan lang sa paglagay, baka umalwas. Ang ating carrot. Ang ating cucumber. Pag sobrang dami guys, pwede nyo tanggalan ng sabaw kasi hindi pa naman yan kumukulo. No? Pwede natin bawasan. Sobrang dami ng tubig na. Para hindi siya umalwas. Kasi lalagyan natin ng ating beans, mushroom. Ito guys, pwede yung scrape to guys para hindi siya mapait. Kung makapal yung ganito niya, pwede yung scrape ha, ito. Pero kung okay naman na siya, hindi nyo na kailangan scrape pa. Ayan, takpan na natin. Ayan. Takpan na natin para maluto na natin. Ayan. At syempre, dyan lang yan. Hanggang sa kumulo. Tapos maghugas na tayo ng ating pinaggamitan. Pagkatapos natin magluto ng sabaw guys, syempre hugasan natin ang ating mga pinaglutuan o pinamit.
Hindi po yan barado, ha. May strainer lang yan sa ilalim.
Anyway guys, thank you so much for watching. Nakahugas na tayo at syempre kumukulo na ang ating sabaw. Wow! Hello. Bye! Bye guys! Yan, kumukulo na ating sabaw.